Yun, may mga bench. Ayan, ayun. Ah, ginagawa yung handrails. Ay, meron pa rin palang gap. Mga, mga ano na, pintura na. Ayun, wala na palang harang dun, no? Yan. Ang ganito na yung pinaka-design niya. Ayan. Bakal. Ayun, naglalagay na ano dito ng frame to, to sa ano, tarpaulin. Anong deadly. Ah, naman mga basura. Sira na yung ano dito. Mga tarpaulin. Welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Update uli natin um, Pasig River Esplanade dito sa MacArthur Bridge. So, ganito na pala dito, ang bilis. Dalawang araw lang ako hindi nakapunta. Ganyan na ngayon, no? Ayan. Wala na yung ano dun, no? Yung gap. Ay, dahil pang gumagawa. Mag-aalas singko na ngayon, no? October, ano ba ngayon? October fifteen. Yan na. Yan na. Ayan. Ayan. Meron na kaagad dito, oh. Riverside Drive. Ito, binakbak to. Ayan. Wala yung mga ano dito, barong-barong. Ayan. Ano rin, may, may hagdan din pala yun. Ayan. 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 Tinatambakan dun. Kaso na hahalo na yung ibang ano, yung mga ibang basura. Hmm. Hindi nila na tatanggal. Yun, may yung mga bench. Ayan, ayun. Ah, ginagawa yung handrails. Ay, meron pa rin palang gap. Yan. May forma yung mga upuan.
Ayun. Ayan, buo na pala to. Yung bakod. Mga, mga ano na, pintura na. Ayun, wala na palang harang dun, no? Ah, pero ano pa, sarado pa. Ayun. Diba wala pa? Ah. Ayun, oh. Ayan, ganda. Ganda na mga kabayan, no? Ayan. Ang ganito na yung pinaka-design niya. Ayan. Ito pa. Wala, wala pang ano to. Mga classic lamppost. Eh, doon naman tayo sa kabila. Ah, nagugulo dito mga ano, mga kabataan. Nagugulo to mga ano, mga nagtatrabaho sa Esplanade. Mm-hmm. Ang dami uling mga ano dito, mga homeless, mga palaboy. Eh, may nagsasalita pa doon, no? Ayan. Ayan na. Hindi pa nailalagay pala itong mga ibang lamppost. Ayan pa. Hmm. Semento na to. Ayan. Ito yung aayusin nila. Ayun. Ayan na. Mga nag-i-inspect kanina, oh. Hmm. Pa, wala pang mga ano to, mga pintura. Ayan. Meron.
Hmm. Kung may lilipat na ano dito na bakal. Ayun, lalagay na ano dito ng frame to, to sa ano, tarpaulin. Ayan. Hmm. Hmm. Laging umuulan. Ayan, naging green na. Pader. Dami ng mga lumot. Ayan o. Anong deadly. Ah, naman mga basura. Ayan. Ayan. Wala pang mga ilaw. Di pa mga nakabukas. Doon. Naging ano na siya, no? Merkato. Sira na yung mga, mga tarpaulin. Sak. Hmm. Ayan. Ano? Hmm. Wala pang alas singko to. Hindi ka. Ganyan. Ito naman, nasa ano tayo sa phase three ng Pasig River Esplanade. Ayun, andun ang Delpan Bridge. Wala pang construction doon. Ayun, maraming salamat po ulit sa panonood sa mga O F Ws, sa mga nanonood sa iba't ibang sulok ng Pilipinas at ng buong mundo. Ayan. Thank you for watching po ulit. Intramuros. Nagkulay green ang ano niya, oh. Ang pader.